Sa isang maliit na baryo sa San Mateo, sa bahay ni Maria. Pagsapit ng madaling araw, siya'y naglaho. Nagtipon ang mga lalaki sa baryo upang simulan ang pangangaso.
Diyos ko, iligtas mo kami! Mag-ingat lahat.
Ang ibang mga taga-baryo ay nanatili sa loob ng kanilang mga bahay.
Nakakita ako ng mga mata malapit sa kubo ni Maria.
Tuloy lang. Huwag huminto.
Bumabalot sa kanila ang kagubatan.
Parang may sumusunod sa atin. Magpatuloy lang tayo.
At saka ito lumabas.
Diyos ko, nakikita ko na. Yan na nga, ang halimaw.
Sunggaban mo! Patay na. Ah, napatay natin. Sa wakas, tapos na.
Patay na! Wala na ang aswang!
Pagsapit muli ng madaling araw, muling natahimik ang baryo hanggang sa...